So ayan, what's up mga kapitbahay? Welcome back na naman sa channel natin. No? So for today's video mga kapitbahay, about na naman dito sa ating pfsense firewall. Okay, so meron isa tayong subscriber na nagtatanong about dito sa pfSense kung paano nga ba daw i-groupings yung mga rules niya para hindi siya kalat-kalat. So ito po niyang katanungan niya. Shoutout pala natin dyan si Sir Steve Gaming, ayan, six three eight five. So siya po yung nagtatanong sa atin, ito po yung katanungan niya. Ayan. Bossing, paano ba, example daw rules ng mga thirty Mbps at rules ng mga fifty Mbps users, bali iba-iba. Kung anong Mbps lang nila avail, dun lang daw sila ipapasok. Ayun, so ang tinatanong po niya, meron kasi siyang business na, uh, piso wifi at saka nagsishare siya ng mga internet dun sa mga kapitbahay niya. So ang tinatanong po niya, uh, kasi ang ginagawa po kasi niya dun sa pfSense niya, uh, dinidistribute niya yung internet niya through I P. So dinidistribute niya through I P dun sa, kunwari, dun sa client niya, maglalagay siya ng isang, uh, router, tapos i-configure niya yung public niya as local I P doon, tapos yun yung kinakontribute po niya. So ang tinatanong po niya, kasi kunyari mag, uh, gagawa ka ng, magdi-deploy ka ng isang I P, so dapat ililimit mo ang kanyang bandwidth. So nililimit po niya ang bandwidth through, uh, dito traffic shaper. So ang katanungan po niya, pwede nga ba daw i-grouping siya na isi-set mo as group na kunyari itong rules na to is para lang to dun sa mga twenty Mbps, itong rules na to is para lang to dun sa mga ten Mbps. Kasi ang tinatanong po niya, kanyo mapapansin dito sa remote client na pfSense ko, ayan, tingnan mo yung LAN rules, di ba gulo-gulo? Kasi ito, every I P na yan, dinidistribute dapat may rules na gagawin. So pwede nga ba daw yun pagsasama-samahin para hindi daw magulo ang kanyang rules? Okay, so yan yung isi-share ko sa inyo ngayon. Yan yung i-share ko sa kanya, or yan yung ituturo ko sa kanya kung paano nga ba mag-grouping ng mga rules na to para hindi siya ganun kadami, para hindi kalat-kalat. Okay? Kaya ayun, kaya stay tuned mga kapitbahay, kaya let's go! Ayun na mga kapitbahay, no, dito na tayo sa pfSense natin. So ang gagamitin natin na pang groupings is yung alias, which is dito yon alias. Yan kasi yung purpose ng aliases. Kung gusto mong may rules ka na i- i-group, or kunwari may mga websites ka na i-block per group, pwede mo siyang gawin dyan. Okay, so ang unang-unang gawin mo dyan is magki-create muna tayo ng alias. So ito pala, ang pfSense natin na to is test pfSense natin to. And ito yung pfSense natin na test dito sa server natin sa bahay. Okay, ito yung gagamitin natin. Okay, so unang-una mga kapitbahay, ang gagawin natin is Mag-create ka lang ng aliases. Kunyari, for example, ito, nag-create na ako. Uh, ipapakita ko na lang sa inyo. Ayan. So, punta ka sa aliases dito sa firewall. Ayan. For example, ito. Ayan. Ito create ko for two M B P S tsaka five M B. Ayan. So, ang gagawin mo lang, mag-create ka lang, mag-add ka lang dyan. Ayan. Lagay mo lang yung name, lagay mo lang yung description, tapos lalagay mo siya. Ayan. Host, tapos lalagay mo siya dyan. Okay. Yung mga I P address na ilalagay mo. For example, i-edit natin yung aliases natin na to. Itong group na pang two M B P S lang. Ayan, example. Yan. Ito, nilagay ko muna ang I P ng P C na to. Ito yung I P ng P C na to. Yan yung mapapansin. Yan, para matesting natin. So, zero dot one hundred. Ayan, kitang-kita naman. So, yan yung I P ng P C na to. In-add ko siya muna dyan sa two M B P S na to. Okay, so kapag in-add mo, kunwari, may add ka pa na iba, add host ka lang, ayan. Lahat ng mga I P na gusto mo na dadaan dyan sa two M B P S na yan, dyan mo lang siya i-add. Okay, so ganun lang din gagawin mo dito sa isa. Kunwari, mayroon kang isang client na need niya ng five M B P S internet, add mo lang siya dyan. Yan, add mo lang siya. Siyempre, papangalanan mo siya para matatandaan mo kapag tinag mo mamaya dun sa rules mo. Okay, so ganun lang kasimple mga kapitbahay. So, ayan, after mo mag-create ng aliases, ayan, kunwari tayo, nakapag-create na tayo, ang gagawin mo lang is, pupunta ka lang dito. So, ito sir, alam mo naman siguro na to kung paano mag-create ng traffic shaper na limiter. Ayan. For example, ayan. Ito, nag-create na ako ng limiter ko. Ayan. Ah, client download two M B tsaka client upload two M B. So, matic dapat yun kapag nag-create ka ng limiter, automatic dalawa dapat may inbound tsaka outbound may create ka kasi yun yung isi-select mo dun mamaya sa rules mo dun sa pinakababa sa pipe. Okay, so after mo mag-create ng limiter, ayan, nag-create din ako ng client two, uh, five M B tsaka client upload five M B. So yun, yun na yun. So napakadali lang po mag-create niyan. Enable mo lang, ayan. Tapos pangalanan mo lang, tapos ilalagay mo yung desired bandwidth na gusto mo for megabit, ayan. Tapos ayan, wala nang gagalawin, default na lang, tapos description lang, tapos okay na yun. Tapos save mo lang, tapos goods ka na doon. Okay, so after mo mag-create dun sa alias, uh, mag-create ka dito sa limiter. After mo mag-create sa limiter, pupunta ka na ngayon sa rules. Yan, pupunta ka dito sa firewall, tapos pupunta ka sa rules, ayan. For example, itong LAN na to, ayan, may na-create na ako na rules, ayan. O di kaya, ayan. Dito sa rules na to, ayan, pag in-edit mo yan, okay, so pag in-edit mo yan, yan lang yung purpose ng rules.
LAN, tapos I P v four, tapos any, ayan, single host. Tapos, pag kinlik mo yan, pag tinype mo yung simula ng kinreate mo kanina doon, lalabas na yan dito. Ayan, si client one, client two. Okay, so ganun lang. Select mo lang yan, tapos destination, any. Tapos lagyan mo lang din ng description. Tapos any. Tapos eto, nakatago kasi yan, nakaganyan. So ang gagawin mo lang, hide mo lang, unhide mo lang. Tapos pupunta ka rito sa baba, hanapin mo to. Ayan. Okay, input and output pipe. So, matic, yung una dapat, yan yung inbound. Tapos yung, uh, pangalawa, which is ito, yan yung outbound. Okay, so ngayon, nakaset siya as five M B. So, ang gagawin natin, ititest natin ngayon yung P C ko, which is, dito natin siya ilalagay muna sa, uh, alias na client na number two M B. Ayan, two M B. Ilalagay natin siya dyan. Okay, so yan yung I P ng P C na to, zero dot one hundred. So, ititest siya natin ngayon. Ilalagay natin siya sa rules. I-enable natin yung rules. Tapos, punta tayo sa rules. Tapos, ito yung rules, client zero one. Ayan. So, naka-client zero two siya ngayon. Papalitan natin. Kasi dun muna tayo sa two M B P S. Client, ayan. Diyan tayo. Tapos, any, any. Ayan. Tapos, dito sa ibaba sa pipe, papalitan mo lang ng two. Ito yung download. Ito yung upload. Ayan. Tapos, save mo lang yan. Ayan. Pag na-save mo na, reload mo lang para mag-effect. Okay, pwede pumunta ka rin dito. Ayan, i-reload mo lang. Ayan, after nyan, kapag nailagay mo na siya dyan, wait lang, hindi ko muna siya in-enable ha. Ayan, hindi mo na siya naka-enable. Ayan, hindi mo na siya naka-enable. So, ang gagawin natin, itetest muna natin ang actual speed ng internet ko rito is up to fifty M B P S. Okay, so ayan, titingnan natin. Ah, ito pala, speed test. Reload lang natin. Tapos, go. Yan. Yan yung actual speed ng internet ko ngayon. Hindi pa siya naka-enable yung ating firewall na limiter dito sa I P na to. Okay? So, example lang yan. Kunyari, ito yung client na pinagbigyan mo ng two M B P S. Okay? So, ayan. Ayan. So, yung upload niya is, ayan, nakita nyo naman, yung upload niya is forty-four din. So, parehas. So, ang gagawin natin, uh, i-enable na natin tong ano, yung rules na to. Ayan, itong rules na to. Ayan, pag in-edit mo, ayan, naka-any, naka-client zero one, tapos sa pinakababa dito sa input pipe, in and out pipe, nakaset as two M B. So, ang I P niya is, pag dito sa alias, is, nandito yung I P ko, zero dot one hundred. Okay? So, enable natin yung rules. LAN rules. Ayan. Enable natin. Ching. Okay. So, monitor, pwede kang pumunta rito. I-reload mo yung filter.
Ayan. Okay, nag-reload na siya. Ayan. So, ang gagawin natin, magta-try tayo mag, tingnan natin kung may activity ah. Rules, tapos LAN. Ayan, kung yung mapapansin. May activity, di ba? Ibig sabihin, gumagana yung rules. Kasi pag ganyan, zero zero, dalawa, ibig sabihin hindi gumagana yung rules. Ayan, din yung mapapansin. Gumagana siya. So, ang gagawin natin, mag-i-speed test tayo. So, ang I P natin is zero dot one hundred. I P config. Ayan, zero dot one hundred. So, yun yung nakalagay dun sa alias natin. Ayan, tapos, ang gagawin natin, mag-i-speed test tayo kung gumana. Okay? So, let's go ulit. Okay. So, ayan, kung inyo mapapansin, hindi siya lumalagpas ng two M B. Ayan. So, gumagana po siya. Kung inyo mapapansin. Tingnan natin yung upload. Alright. So, ayan mga kapitbahay, gumagana. So, ang gagawin natin kasunod ngayon is, itetest naman natin yung isang kinreate natin na alias. Yun, yung isang alias na kinreate natin na, uh, five Mbps dapat ang makukuha niya. So, ang nilagay ko na I P rito is, ayan, one oh five. So, babaguhin din natin yan. one oh five. Babaguhin natin yung I P ng P C na to. Save natin. Tapos, apply. Tapos, pupunta tayo sa, uh, traffic shaper. Ayan, limiter. Ayan. Mayroon tayong dyang client two na five M B. So, pupunta tayo dito sa rules. So, punta ka sa LAN. Tapos, itong rules na to, i-disable muna natin to. Ayan. Disable muna natin yan para hindi tayo malito. Reload mo lang. Okay. So, na-reload na. Ayan, naka-disable siya. Ang gagawin natin, ika-copy lang natin to. Ayan, tapos ika-copy natin yan. Tapos, ang ito, kapalitan natin to ng client two. Okay, client two. Tapos, uh, client two rules. Ayan. Palitan lang natin yan. Tapos, punta tayo dito sa baba sa in and out pipe. Ayan. Papalitan natin siya ng five M B download, five M B upload. Ayan. Tapos, save lang natin. Ayan. Tapos, punta tayo dito. Reload lang natin yung filter. Okay. So, na-reload na natin. So, dahil nga one oh five ang nilagay natin dito sa alias, ayan, babaguhin natin yung I P ng P C na to. So, baguhin natin siya. Status, properties. Ayan. Tapos, static natin. one nine two dot one six eight dot zero dot one oh five. one nine two dot one six eight dot zero dot one, ay, zero dot one. one nine two dot one six eight dot zero dot one. Ayan. Save lang natin. Okay. So, mag-I P config tayo. Uh, mag slash, ay shoot. Mag-renew muna tayo.
Ay, hindi, naka-static pala. So, okay na yan. Okay. So, punta tayo dito sa rules. Ayan. Tapos, LAN. Tapos, enable na natin tong client two. Tapos, enable natin yan. Tapos, punta ka lang dito. Reload. Reload. Ayan. So, ayan na siya. Nag-reload na siya. So, kapag pumunta ka sa rules mo, sa LAN, hindi nga siya makalat kasi, kunyari, may one hundred users ka na i-deploy ng I P na yon, magiging dalawa lang yung, uh, rules mo. Unless na lang kung meron kang iba't ibang klaseng M B na ibibigay sa kanila. So, medyo dadami ng konti. Pero hindi ganun kadami. Hindi katulad na kunyari, one hundred users, one hundred rules din yan. So, ang haba nun. So, kapag naka-alias ka, ayan, pag naka-alias ka, dito ka lang mag-a-add. Hindi siya ganun kakalat. Ganyan lang din. Pero pag inedit mo yan, makikita mo lang dito, ayan, mahaba lang yan, ganyan. Hahaba lang siya ng ganun. Pero, hindi siya makalat tignan. Okay? So, ayan. So, punta ka sa rules. Ayan, naka-enable na. Ayan, kung inyong papansin, may one na at saka eight K B. Ibig sabihin, working na yung rules. So, tatry natin mag-speed test kung gumana yung rules ng ating up to five Mbps. Ayan. Right. So, ayan. Maabot siya ng four point six, four point five. Ayan mga kapitbahay. Napakaganda ng ating, uh, uh, limiter pagdating sa pfSense. Okay, so ito mga kapitbahay, uh, kaya nire-recommend ko kapag dun sa mga small business company or mga maliliit lang na company na hindi ganun kalaki yung pwedeng igastos pagdating sa firewalls, kasi alam naman natin na mga yung mga U T M firewalls is sobrang mahal, di ba? Yung yearly license at saka yung pinaka-machine mismo mahal talaga. So itong recommended ko, yung pfSense na free edition, pwede mo nang gamitin for temporary, and then kung may budget na, pwede ka namang bumili ng license na Netgate box mismo. Okay? So ayun mga kapitbahay, working yung ating limiter. So dapat, uh, hindi sila lalagpas dyan, saka mag-work talaga, makikita mo naman siya. Okay, so that is our video for today. So ayun, kay Sir Steve Gaming, ayan, sana sir, uh, nakatulong ako sa inyo. Shoutout po pala sa inyo ulit. Mabuhay po kayo at saka salamat sa pagsusuporta sa aking channel. Sana natulungan ko kayo or naibigyan ko kayo ng idea. Ayan, kung meron po kayong mga comment or suggestion dun sa video natin na to, so pwede kayo mag-comment down below para masagot natin or makashare din ako ng knowledge ko about dito sa pfSense. Okay, so ayan, kung bago ka sa channel ko at saka hindi ka pa masyadong familiar sa pfSense o sa mga network something, Don't forget to hit that subscribe, like, and comment po para makapag-share din ako ng mga kaalaman ko na natutunan ko dito sa buhay natin ng pagiging I T. Okay, so ayan mga kapitbahay, maraming salamat. God bless, peace, and thank you so much for watching, and bye.